Ayun guys, third week na ang ating pugo at sila ay masisigla. Yan ang ginawa ko sa mga pugong yan. Marami po yan. Nasa ano siya, higit 100. Yan. Dami yan guys. Yan ang bago kong negosyo ngayon, ang pagpupugo. Testing lang yan. Update ko kayo guys pag malalaki na yung pugo, pag yan ay nangingitlog na. Kagagawa lang po yan yung kanyang kulungan. Hiniram ko sa kapitbahay ko. Parang sisiksikan sila, malamig eh. Ayun. Ayun guys. Yan.